So magandang gabi po sa ating lahat mga kagrasa, no? So sa ngayon ay tapos na natin ginawa itong kanyang head kasi nagka-issue ito. Nagpalit tayo ng cams, nagpalit tayo ng valve, nagpalit tayo ng kanyang mga ibang parts na maaaring palitan kasi napudpud yung kanyang cams, napudpud yung kanyang rocker arm, saka yung kanyang decompression. So sa ngayon po mga kagrasa, i-share ko lang sa inyo ay yun po, itong paano maglagay ng coolant, ito ni Sniper 155 mga kagrasa, Yamaha. So sa paglagay ng Sniper 155 ay ganito po. Dito po ang dinana ng coolant dito sa bandang block. So yan. Kasi maraming nagtatanong na kung saan ilagay ang saan mag-drain ng coolant. So ito po. Yan, dito sa bandang block. So sa paglagay naman ng coolant mga kagrasa, so yan, klarong-klaro sa camera para itong bolt to, yan, yan. Ito. Yan. So yan po, nakita natin ang drinana ng coolant. So sa paglagay naman ng coolant, itong ni Sniper 155 ay kailangan natin na pandarin. So yun, ito yung sisiyan. So ito po ang lagayan ng coolant, no? Yan. So sa paglagay ng coolant ay ito po kailangan natin na pandarin. At itagilid dito sa bandang kaliwa. Sa bandang kaliwa po. So pandarin muna natin. So yun po ang paglagay ng coolant. Yan po, tagilid na natin. So kailangan natin na pandarin. So ito po ang lagay ng coolant. So kailangan na pandarin. So ito lang ang technique para siksik siya na walang hangin. Kailangan na piga-pigain itong hose para yun yung hangin ay mailabas niya. Para wala siyang bakante. Siksik na, oh, yan, oh. Ayan. Yan. Tapos ito, piga-piga na sa hose. Yung mga hose niya, pigain lang para yun po ay punong-puno ang ating lagayan na dito sa, ayan, oh, maraming hangin. Yan, maraming isang hangin. So piga-piga lang para yun ay masiksik niya, mapunong-puno siya sa coolant. Wala siyang bakante. So yan. Yan, pag wala na siyang hangin na lumalabas, ibig sabihin yan ay okay na. Punong-puno na siya. So yan. Ayan. So i-review natin konti. So parang punong-puno, puno na siya. Yan, piga-piga lang. So ibig sabihin yan, pag napiga-piga mo na wala na siyang bubble dito, ibig sabihin ay siksik na siya, punong-puno na siya. Yan, balik natin.
Ayan. So, ibig sabihin yan ay wala na siyang bubble. Punong-puno na siya. Siksik na. Ayan. Ayan, okay na. So, yan na po ang mga teknik mga kagrasa kung paano maglagay ng coolant ni Sniper 155. Okay, sana po mayroon kayo natutunan ng mga ginagawa ko sa mga video tungkol sa pagsasaayos sa ating mga motor. Thanks for watching, Greg Chan po mga kagrasa.